Ay masarap na luto sa atay naman nga ni ho ang asubukan namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Bago nga ni ho kami magsimula na magluto mga kamangyan, kako ay abuksan ko ho muna rin pagkalaki-laking kahon. Gawa nang may nagbigay sa amin ng regalo. Grabe, yes I do. Huy, napaka-feeling. Bigla ho kasi may nag-message sa amin mga kamangyan na magapadala daw nga ni ho sila ng mga gamit sa kusina, yung mga pinggan, baso, yung mga gamit sa pagluluto. Nagawa ho sa kahoy. Ay alam nyo naman kami na sobrang hilig ko ho talaga sa gayon. Nabili talaga ako, nagapagawa. Bali galing nga ni ho pala rin mga kamangyan sa Maray Home. At nagulat nga ni ho ako, gawa ng sobrang gaganda talaga ng quality. Alam ko talaga na matibay, na magatagal ari sa amin. Saktong-sakto din nga ni ho mga kamangyan, gawa ng balak ko na rin ho talagang bumili ng mga gamit namin din sa kubo. Kasi yung iba ho nasisira na, luma na, pangit na tingnan. So ngayong araw, aganahan na talaga ako sa pagluluto kasi bago yung mga gamit namin. Ay kinilig din nga ni ho ako din, gawa ng may logo pa nung kamangyan. Buti kasi sobrang ganda, parang ayoko nang gamitin. Andyan pa yung Lasak family, kaya yung family ko din tuwan-tuwa. Garne ho pala talaga mga kamangyan kapag natanda ka na, kasiyahan mo na yung mga garne, yung mga gamit sa kusina, mga gamit sa bahay. Iba yung saya na mararamdaman mo. Dati sobrang dami kong gusto ng mga walang kwentang bagay, pero ngayon gusto ko yung alam kong magagamit ko at hindi masasayang yung pera namin. Sobrang nagulat din nga ni ako mga kamangyan, gawa ng ang dami ho talaga nilang binigay. Imagine nyo, ang mahal din kaya ng mga gayaan. At hindi naman talaga nakakahinayang gumastos kung ganyang kaganda. Hoy, nauuso din ho kasi ngayon mga kamangyan yung mga gayaan, yung mga kahoy-kahoy. Kasi parang sobrang nakaka-chill, ang lamig sa mata. Ayan, sobrang thank you Maray Home, sobrang na-appreciate namin. Kaya kayo mga kamangyan, kung gusto nyo magpagawa at bumili ng garne, ay i-message nyo na ang ho yung kanilang page. Ay for the go. So ayun nga niyo mga kamangyan, sabi ho ni tatay ay ako din ay magsimula na magluto at baka mamaya ay abutin na kami ng tanghali din eh. Aroy ah. At dahil nga ni ho atay yung nirequest nilang pang-ulam ngayon mga kamangyan, inagahan ho talaga namin ng punta sa palengke. As in mga alas 5 talaga ng umaga para nga ni ho hindi kami maubusan ng atay. Pagdating ho namin doon, ako dalawang piraso na ho yung aming naabutan. Grabe, sobrang bibilis nyo. Huy! Yung iba daw ho kasi nagpa-reserve na talaga, edi maswerte pa rin kami na may naabutan kaming gayaan. Gusto ho sana naming damihan, nagawa ng syempre alam nyo naman gustong gusto yan ni tatay. Pampulutan na rin nila mamaya. Hala, pampulutan na naman. Papunta pa nga ni ho sana kami dun sa kabilang bayan para lang ho dagdagan aring atay. At dahil nga ni ho malayo-layo pa yun sa amin, kako ho ay kumuha na lang dun sa ilan sa mga alaga namin at yun na lang ho yung katayin. Gawa ng kapag mabili pa, medyo mahal din naman, nasa 220 to 260 ang isang kilo. Ay di kapag din nang galing, ay di makakatipid-tipid kahit papaano. Bali, tatlong piraso nga ni ho pala yung manok mga kamangyan at sinatate na daw ho yung gaintindi diyan at ang luto daw ho na agawin nila. Ayun nga ni hong apritada. O siya na may pa-apritada. Yung binili ho pala naming atay mga kamangyan ay syempre ho atay ng baboy. Kita-kita nyo naman pagkalaki-laki. 360 pesos nga ni ho pala yung isang kilo nun at halos nasa 3 kilo ho yung aming nabili. Kaya rin nga ni ho at nagtulong-tulong lang kami sa paggagayat ho na ring atay. Medyo maliliit na gayat nga nila ho pala yan mga kamangyan. Gawa ng yan ho ay aprituhin namin mamaya. Syempre hindi lang ho yan basta prito. Syempre yan ay apasarapin pa natin ng bonggang-bongga. Uy! Tas alam nyo ga ho mga kamangyan, ngayon lang ho talaga kami galuto ng purong atay. Kasi ho, kapag nakakabili kami ng atay ng manok, atay ng baboy, konti lang ang mga 1/4. Tapos yan ho ay inalahok-lahok lang namin doon sa mga inaluto namin. Pero ngayon ho, atay yung bida. Ay, sana all bida. Nanay, ikaw ay tumulong. Hindi yung pakinding-kinding ka lang Dyan, aray ah. Pero ayun nga yung mga kamangyan, sabi ho ni Nanay Dian habang kami nagagayat, dati ho nagaluto din sila ng atay, tapos yung luto na inagawa nila doon ay adobo. At alam nyo naman ho kapag atay, talaga may sarili siyang lasa. Yung iba ho, gustong gusto ho talagang kainin yun, yung iba naman ay ayaw.
Yung
Ay grabe, pasensya na kayo. So ayan, medyo natagalan din kami sa paggagayat din ng mga kamangyan kasi syempre kailangan ay dahan-dahan.
kayo.
Wow, dahan-dahan. Kasi syempre medyo malambot siya, baka mamali ka ng gayat, ganyan. So kailangan mo din talaga mag-ingat. Grabe, napaka-pa-fall. Habang busy nga niyo kami sa paggagayat diyan mga kamangyan, ay ari naman ho sila at busy-busy din sa kabila. Abo naman talaga na makakala mo may mga sarili ding mundo. Alam niyo naman ho yung mga yan, ayaw nung nakatitiglaang sa amin. Gusto ay yung may magagawa din sila, gusto ay busy din. Talaga naman. Ay kahit ako din naman ho mga kamangyan, kapag kita ko ho yung mga kasamahan ko na busy-busy tapos ako pa-chill-chillaang, parang ang sama din naman sa pakiramdam.
Parang
Feeling ko wala akong kwenta. Hala, napaka. Pero minsan ho, kapag ako'y tamad na tamad, parang gusto ko na lang ang matulog.
uy.
Sige, mag-intindi na kayo dyan. Huy! At dahil nga ni ho, tatlo kaming nagtulong-tulong sa paggagayat na ring atay mga kamangyan, aba syempre hindi na kami aabutin din ng isang oras. Parang mga ano lang, 60 minutes? 60 minutes? So after ilang minuto din nga ni ho mga kamangyan ay natapos na kami sa paggagayat ho na ring atay. Kaya ako, di ahugasan ko naman ho para malinis-linisan na.
Kaya
At dahil nga ni ho atay ari mga kamangyan, ako yung may naaalala na naman ay ito'y parang mga kakirihan. Kakirihan? Hindi ko ho alam pero parang naikwento ko na ari sa inyo. Alam nyo naman lahat na halos ng mga nangyayari sa buhay ko ay alam nyo na. Huy! No elementary ho ako, sinama ko ng pinsan ko dun sa kaklase niya kasi parang meron sila na magabanding-banding sa bahay, ganyan. Parang maganilupak sila. Siyempre yun ho yung nauuso dati. Ngayon ho kasi ipabonggahan na ng mga outing.
ngayon
Sa sobrang yayaman at sa sobrang social, parang anytime pwede nilang sabihin, tara mag-outing tayo sa Switzerland. Pero ayun na nga niyo mga kamangyan, siyempre elementary pa lang ako noon, siguro mga grade 4, grade 5. Tapos so, pagdating namin dun sa bahay nung kaklase ng pinsan ko, meron din pala dun na parang kaidaran ko lang na lalaki.
5.
<laughs> So yung tatay, tuwang-tuwa sa akin, parang gusto agad kaming ipakasal ng anak niya. Grabe, napakabilis. So syempre probinsya tapos bundok pa yun, may mga alaga silang hayop. So sabi magkakatay na lang daw sila ng manok. Di ayun, naluto na. Ang luto yata na ginawa dun sa manok ay adobo. So syempre saling pusa lang ako dun. Tapos biglang nagsalita yung tatay nung kaklase ng pinsan ko na may anak din na lalaki na kaidaran ko. Huy! Sabi niya dun, oh walang maiinggit sa inyo ha. Ang atay ng manok ay para dun sa magiging manugang ko. Ay grabe naman yun. So syempre kinilig-kilig ako nung parang talagang feeling ko prinsesa ako na huyo kayong lahat. Syempre natouch naman ako dun ng bonggang-bongga. Tapos nakita ko nga ni ho na yung mga kasabayan kong kumain ay gustong-gusto ho nung atay. Ang problema ho, eh ako naman yung hindi nakain ng atay kasi syempre bata pa ako noon. Hindi ko pa talaga na-appreciate yung lasa ng atay. Pero dahil nga ni ho, nahihiya ako na tumanggi kasi nga ni syempre may pa-speech-speech daw na para sa manugang nila. So trinay ko naman nakainin tapos sabi ko salamat po, ang sarap. Tapos nung hindi na nakatingin sabi ko dun sa pinsan ko, gusto mo o sa iyo na laang. Ay! So akala ko rin nga ni ho magkakatuluyan kami ng lalaki ganyan, pero mukhang hindi ako type. Grabe, pinangunahan ka na ng tatay mo. Salamat. Ay di balik na ho tayo din mga kamangyan. Bali ari hong atay ay amarinate pa ho. Ay, ang nilagay ko lang naman ho din ay paminta tsaka yung kalamansi. Kasi nababad lang ho yan ng mga ilang minuto. Huwag niyo na maapaabuti ng 2 days. Uy. At dahil nga Ano ilang minuto pa rin ahintayin ka ko ay alagay ko muna sa loob ng bahay kubo. Kasi baka mamaya kalahati na lang ang matira dyan at baka ihawin na ni Nakim.
Kasi
Aroy ah. Habang inahintay ho yun mga kamangyan, ay di magagawa naman ho ako nung breading ho nung atay.
habang o
Diga, napakabongga, hindi na lang basta iprito.
to
Siyempre ho, maganda ho talaga kapag garni kasi medyo crunchy, tapos dagdag din siya ng lasa. O diga, talagang matutuwa na naman yung gainuman. Hala, bakit naman napasama yun? Bale, ari nga ho palang atay mga kamangyan ay nababad ho namin ng halos isang oras.
ay
Depende naman ho sa inyo kung sa tingin ninyo ay marami pa kayong oras diyan, ay di ibabad ninyo ng medyo matagal-tagal. Pero kung talagang nagamadali ho kayo, mga 30 minutes, ayun, pwede na ho yun.
maganda
Maganda ho kasi talaga na ibabad yun mga kamangyan para ho pumasok yung lasa doon sa pinakang laman. Basta ho doon sa buong atay. Bago nga ni ho prituhin mga kamangyan, ay alagay ko ho muna din eh.
sobrang
Sobrang nakaka-excite din naman ho mga kamangyan. Gawa nga ni ho na madalas yung nabibili lang namin na atay, ayun nga ni ho sa manok.
tapos
Tapos konti lang yun gawa ng syempre madalang lang naman talaga yung atay ng manok doon sa palengke.
maliban
Iba na lang kung magpa-reserve ka talaga doon sa nagatinda, ganyan. Tapos ngayon, ere naman hong atay ng baboy at talaga namang hindi natin apalampasin.
tapos
Healthy naman ho yung garne mga kamangyan basta naluluto ng ayos, nalilinis. Ay, huwag niyo namang adiretsuhin ng kain at talagang kayo makukurot ko. Huy! So ayan, bali isa-isa ko na nga ni hong nilagay ari din mga kamangyan para nga ni ho maprito na. Kasi syempre anong oras na din, ay ari yung pang-ulam namin.
na
Pag garne ho pala mga kamangyan, paglagay niyo ng atay doon sa mantika, huwag niyo hong ahaluin agad.
min
Gawa ng gayon ho yung ginawa ko, pagkalagay ko, hinalo-halo ko agad, ganyan. Kasi syempre akala ko masusunog gawa ng medyo malakas-lakas nga na yung apoy.
kasi
Kasi ho kapag hinalo agad, parang natatagtag yung breading. Mamalay na lang ako habang inahalo ko, aba, ba't parang may nagalutangan diyan, may nagatagtagan. Yun pala parang a-stay mo muna dyan.
yan
Ay, sana all naga-stay. Hayaan nyo muna iyan dyan, tapos pag parang namataan nyo, wow, namataan. Na parang naga-brown-brown na. Ay, yun, pwede nyo nang halo-haluin ng very, very light.
na
Huy! Si tatay naman ho pala din mga kamangyan, saglit lang ako sa pagluluto na nung apritada. Gawa ng syempre, gamay na gamay na niya yaan. Gawa ng tiga ho, nabanggit ko naman sa inyo na laman niya ng mga handaan dati pa.
gawan
Tagaluto yan, ganyan. Bago pa maluto yung inaluto niya, lasing na siya kasi diyan sa tabihan, may tagay na ng tagay. Yan naman ang si nanay at saka si tatay, ay ang galing din naman talaga magluto.
yan kahit
Sino ho dyan sa dalawa na yan ay talagang mai-inlove ka kapag natikman mo yung kanilang mga inaluto. Huy, grabe, napakasipsip. Dahil dyan, payagan nyo na ako mag-asawa. Huy, bakit naman napunta doon?
dun
Tunay mga kamangyan na kahit ako ho ay marunong na magluto. Iba pa rin talaga sa feeling kapag natitikman ko yung mga luto nila.
iba
Feeling ko bata ako.
parang
Sa pagkain mo pala ang nung mga niluto nila, nakakapagpahinga ka na. Hala, grabe naman.
at
Dahil nga ni ho medyo marami-rami rin mga kamangyan, ay halinghina na nga nila ho kami ni Kuya Bunjing sa pagpiprito ho na re.
ay
Nga ho pala mga kamangyan, alam nyo ga kami, mahilig din talaga kami kumain ng mga ganyan.
pero
Hindi man ho yung ganyang luto, yung lahok sa goto, yung nabibili na ihaw-ihaw. Kasi may mga gayon-gayon talaga.
kasi
At ang pinakamahilig ho sa amin sa lahat diyan ay si tatay. Alam nyo yung kapag nakakita ng mga ganyan, parang nagapuso-puso yung mata niya.
ay
So ayun na nga ni ho mga kamangyan, habang nagaprito ho doon si Kuya Bunjing, natuloy ko naman ho yung paglalagay ng breading din sa iba pang atay.
niya ay alam
Yun na kailangan talaga namin magtulungan. Huy, napaka-uwi.
ay
Dami ko rin nga ni ho palang nababasa mga kamangyan, na buti daw ho din sa amin at hindi man maulan.
ay naku
Kung alam nyo lang ho, pagkagising namin sa umaga, talaga sobrang lakas ng ulan. Tapos pagdating namin din sa kubo, halos baha-baha na.
ang dami
Dami ho pating kalat kasi syempre nagalaglagan yung mga dahon sa sobrang lakas ng hangin.
tapos
Tapos ho sa gabi, parang bagyo-bagyo na talaga. Halos tuwing hapon, pag madilim na ganyan. Pero ho, kapag Mga alas 9, alas 10, ayan, natila-tila na.
pero
Tas sobrang nagainit naman ng bongga. So, minsan hindi mo na talaga maintindihan yung panahon. So, ayun na nga ni ho mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho aring ating pritong atay. Grabe, tingnan nyo naman yung itsura, talaga namang fried chicken niya. Sobrang nakakatakam ho yung itsura mga kamangyan, tapos yung amoy niya talagang nakakagutom. Tapos may bonus pa na may garning sausawan. Ay talaga naman nakakapanglaway kapag ganyan ang ulam. At kapag ganyan ho mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. At ayun nga ni ho mga kamangyan, nung unang tikim ko ho na rin, hindi ko ho in-expect. Parang hindi to atay, parang Jollibee. Jollibee! Lasang-lasa mo pa rin yung atay, pero may kakaiba siyang linamnam. Grabe, buhat bangko. Pero tunay yung mga kamangyan, gawa ng yung ibang natitikman ko, masarap lang ang pampapak, masarap ang pulutan. Pero ari, panglahatan na, pampapak, pampulutan, pangulam. Grabe, bilhin nyo to. Hala, bakit naman binenta? Napansin ko nga ni din mga kamangyan, kahit walang sausawan ay okay na kasi nga ni, syempre binabad-babad na yan, may breading pa. So malasa na rin talaga siya. At tama nga yung hinala ko na parami na naman yung kain namin. Aroy, ah. So ayun mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano? Hanggang dito na lang ho rin ating video. Tapagbalot ko pa si tatay ng pampulutan niya mamaya. Bye-bye, love you. Huy!